Ano yan? Huli! Yummy ba yan? Ano yan? Cake? Medyo tinatamad ako magluto ngayon, tol. Pit pa ako ng mga pinagamitan ko ng birthday ni Gabi. So, ayan. Maglalaba pa ako. Diba? <laughs> So, ayan, tol, oh. <laughs> Sineparate ko na yung puti. Para mabilis, diba? Saksak natin ito. Ano ba yun? Sabi saksakan. Oh! Ang kulit yung dalawa. Hindi ba tayong pub ko? Nakalimutan ko. So, ayan guys, habang nanonood sila ng TV, syempre maghuhugas muna tayo ng ating mga pinagkainan. Ganyan talaga ginagawa ko mga tol pag normal na araw lang, di ba? Tapos may pasok si mama sa trabaho niya. Ako lahat nag-aasikaso sa mga bata, syempre mga pagkain, pagpasok sa school ni Kuya Gabe, di ba? Pati ako na rin nagpapaligo sa kanila, di ba? So, ayun mga tol, di ba? Syempre pag nagtatrabaho yung asawa mo, dapat ikaw rin gumagawa ng part na dapat na pambabae, di ba? Pero ayos lang tol, di ba? Dapat naman talaga nagtutulungan kayo mag-asawa sa ganitong mga bagay-bagay. After nga nito mga tol, magsisimula na pala ako magmarinate ng ating pork liempo. Bali, gagamit nga lang pala ako ng 3 pirasong liempo dito mga tol. Hiniwa ko na rin pala siya ng mga ganyang kalaki mga tol. Set aside muna natin mga tol, tapos syempre punasan natin yung ating sangkalan, di ba? O yung chopping board natin. Bali, titimplahan ko lang siya tol ng paminta tapos toyo mga tol. Maglalagay rin pala ako tol ng 6 na pirasong kalamansi. Bali, gagawa nga pala ako ng bistek Tagalog mga tol, pero syempre pork version, di ba? Imamarinate ko lang tol sa loob ng isang oras o hanggang 2 oras mga tol, hanggang kumapit na yung ating pampalasa dun sa ating pork liempo. Pero mas masarap mga tol pag overnight mo siya minarinate para sa akin ha. Para pasok na pasok talaga tol yung lasa ng ating toyo pati kalamansi. Tapos mga tol, gagamit lang pala ako ng 2 pirasong sibuyas na pula. Hiniwa ko lang tol ng pabilog. Tapos mga tol, tanggalan natin yung balat, tapos paghiwalay natin tol yung ating hiniwa na sibuyas. Lang yan ha. O bantay mo si Gabi ha. Opo. Ala. <laughs> Ano yan? Huli! Yummy ba yan? Ano yan? Cake? Tol, kasama pa rin yung bonding time natin sa mga bata, di ba? Kailangan din nila tol ng kalaro minsan, di ba? So, pag mainit yung panahon, di ko sila pinapalabas ng bahay. Dito lang kami sa loob ng bahay, mga tol. Tamang naglalaro lang kami ng bubbles dito, mga tol. Enjoy, enjoy lang, di ba, mga tol? So, ayan. May dumaan nga nagbebenta ng fishball, mga tol. Magmemerenda muna kami. Hindi nga pala ako ng merienda. Ayun, fishball cake yan. Pati squid ball. Sausawan. Kumakain ng fishball, oh. <laughs> Wala na, ubos na.
So, ayan, nakapagsampay na nga pala ako. Buti mataas pa yung araw. Magluluto na ako ng ano, dinner namin. So ayun nga mga pala mga tol, magsisimula na pala ako magluto ng aming dinner. Magluluto lang pala ako dito ng ano, pork steak, tol. Di ba nga sabi ko nga kanya, tinatamad daw magluto. Wala talaga ako maisip na lulutuin mga tol. Sakto mga tol, may nakita akong kalamansi tapos may toyo, di ba? Ito yung mabilisan na ulam mga tol. Para lang din naman nagluluto ng adobo kaso ang ginamit lang dito is kalamansi, di ba? Tapos mga tol, imbis na bawang ginamit mo, sibuyas ang ginamit natin dito. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa point ng video na to, pa-comment down below mo sa kaparte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati ng mga sa mga next vlogs ko, di ba? Muntik ako pa nga makalimutan tol yung marination ng ating pork steak, tapos maglalagay rin pala ako ng tubig dito. Hinalo ko pala yung mga tol para makuha natin yung lasa mismo ng ating marination. Natuyo kasi mga tol, eh. Naglagay rin pala ako ng beef bouillon, tapos tol, tinunaw ko lang yan. Pinakuluan ko lang mga tol hanggang lumambot lang yung karne, pati mag-reduce na yung ating sauce, di ba? Ayan pala ang version ko ng pork steak mga tol. Tara, kakain na naman tayo dito. So ayan mga tol, plating time tayo. Maglalagay tayo syempre ng ating pork liempo, tapos itopping sa tol na tirang red onions sa ibabaw, tapos yung sauce. Best part na talaga yan tol pag meron kasamang white rice, di ba? Panigurado mapapadala naman ang kain ko dito. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tatapusin ko na tong video ko, tapos ayun, nyarap!